Napakaraming magaling.
Itatak mo sa isipan mo, ikaw ay
Napakaraming magaling. Sabi, at kabilang daw kami.
Yo, ako daw, hindi rin dalubhasa at veterano pagka nagkasalita na, pero di ko magawa mga sinasabi nila dahil lagi kong iniisip na sa akin may kulang pa.
Hindi na sa mga kung magawa mga sinasabi nila. Sa akin pa, oh.
Ginasang sa panahon ng mga sarili sa baloy sa paggawa ng musika tinupad ang inaakalang kaya sa mundo ng rap kami kasali.
Musika na wili, parang imposible.
Ginawang panggatong ng kwaderno para magpabaga.
Magbabaga.
Dagdag apoy, malakas na apoy para lumiyaw ang tala. Kami daw ang pampagana na para bang vitamina, tigapaghandog ng kalakasan sa
Kami daw ang pampagana na para magbitamina. Sa mga nangihina. Di ko naman
sinasabing kami ang pinakamagagaling.
One seven Monsters.
Pero ikaw sila, kayo man nakakaalam kung paano kami magtalim.
Let's go. Ah, napakaraming magaling.
Sa isipan mo, ikaw ay
Napakaraming magaling. Sabi, at kabilang daw kami, napakaraming magaling.
napaka Napakarami, napaka itatak mo sa isipan mo, ikaw ay
Napakaraming magaling. Sabi, at kabilang daw kami.
ikaw ay nakabilang
Bilang sa mga pinaka mahuhusay, ngunit di ko na napupuna na nakahanay ng taglay ko ng kalibre.
na nakahanay ng tatlong ng kalibre.
Di ko yun alam, basta sinanay ang sarili. Gusto ko na marating para may mamagaling.
Gusto ko na marating.
Di alintana para magawa ko mga gusto kong marating. Ano man ang dumating na pagsubok ay tatanggapin. Di ko pipigil sa akin, kita ko pa yayakapin. Lapit ng mga karanasan, madadagdagan.
Mga karanasan madadagdagan.
Buhay gagawin makabuluhan para sigurado maganda ka hantungan. Ilang beses mo na hulihin ang bituin, makailang beses man ang mga pangakong kabalag baril. Ako darating din ako sa nais marating. Napakagaling sa musika ay nalulungan tapating. Maging matalino sa pagpili ng nais mong pakinggan. Yung malaman para di ka mabalian kung sakaling magkasakian, magkalabasan mga kaalaman para di ka mamain, ipakita palagi ikay isang palapad. Yo, positibong enerhiya, papagana, bitamina, kailangan mapabaga, mapaala, mapakatang nangihina. Gawin natin gasolina, sila mga nangihina, kalakasan, hindi tila, kailangan na makita nila ikay mabihira kung lagi. Napakaraming magaling.
Itatak mo sa isipan mo, ikaw ay
Napakaraming magaling. Sabi, at kabilang daw kami, napakaraming magaling.
Itatak mo sa isipan mo, ikaw ay magaling,
Napakaraming magaling. Sabi, at kabilang daw kami.
Unang linya, titulo, napakaraming magaling sino to. Pangarap sa bota, salita ko'y sumalidang atleta ba nakamisuno. Ang kalahatan na makatang dilang bata ang humahanga. Yeah, yeah. Respect dito mo binuo, pangalak kasama city ko pinukol. Nakatama sa city ko mino, nakakalang wala liriko, liliko para taparin ko naginip. Si, C C P, tulo, gumawing, lubog kapag tunog sa tagisan ng husay, oring, pop, steel, Lakayan matalo ng kikuno. Ano ba yan? Speed mo na lang, steel, bilangan, shit, yun na yan, kill ko na bang kahit ako lang hihininga, pasok sa may bilang di usan. Kung ako horado ka, ginaban na pailing, alin man ako, pinakaayos na ako sa maging dahil ako pa.
Napakadami na daw magaling, ah. Sabi nila magkakataon ay gagaling, ah. Baka mata-mata din dinaanan, dito man na matalim, ah. Kahit baka masyado mainam, kailangan mabuhay, kailangan mahanap, paano matukoy, wag kang uminto.
Yeah, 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 let's go!
Kailangan pasukin ang pinapangarap, kailangan natin tumagos, di ka pwede makakos. Ibigay mo wala ka na dapat kinakaya sa pangarap makatagos. Marami ditong nakapila, dala ko ay pampagana, pampalusog, vitamin. Boy, makinig ka muna, di ka naiwan sa ere. Sino ba nagsasabi? Huwag mo nang kausapin, hayaan mo di na bale. Kahit man na ba mauna sa bilang ang harapin ng buko. Marami pagsubok, ikaw ba susubok hanggang sa makuha mo?
Napakarami magaling,
Tama diba?
napakarami magaling, sabi at kabilang daw kami, napakarami magaling.
Mamaya, ano? Ano, tanggalin ko ito mamaya.
Sa isipan mo, ikaw ay
Napakarami magaling, sabi at kabilang daw kami.
Ka rin ba sa hanay kung ituring mabigat? Sa pinangarap balang araw, tawagin na alamat. Ang importante ay makapagpunla ng karunungan sapagkat masayang nag-aambag sa mga nag-uusbong at paangat. Malaban daw kapag nagsulat, di mo bibitaw ng mga wak, Ginagawa palagi ang lahat upang paghusayan na hindi basta-basta ang rap.
Nagsulat, mga wak,
Boom! Di mo naman inakala na sa'yo'y marami bilib. Boom! Kapag nagsimulang bumuga, matalim daw ang bibig. Boom! Yan ang bulong-bulong ang madalas na iyong madinig pag sinabi nila na ikaw mabait. Walang yangalan daw kapag nagpayanig. Boom! Katulad mo din na kinasa lamang ang dila, baka sakaling maging dalubhasa tayong gumawa ng mga bara na bihira-bihira. Boom! Matibay na naglalayag kahit meron maghila, pinapatunayan sa
Hey! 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 Napakarami magaling,
Itatak mo sa isipan mo, ikaw ay
napakarami magaling, sabi at kabilang daw kami, napakarami magaling.
Itatak mo sa isipan mo, ikaw
Napakarami magaling, sabi at kabilang daw kami.
Napakarami na, napakarami na.
Sa isipan mo, ikaw ay magaling.
Napakarami na, napakarami na.
Itatak mo sa isipan mo, ikaw ay ibang klase.
Hey!